Ang sira ng bike mo? Ano sira ng bike mo?
Naplatan po eh.
Ah, flat?
Opo.
Ah, may pantapal ako rito. Itabi mo muna dyan. Tapalan ko para di ka na maglakad. Ilagay mo muna dito. Ah, tawag muna natin ah. Saan ka pa ba uuwi?
Sa Damayan po.
Ah, doon pa sa kabilang ilog pa.
Opo. Sa floodway.
Ay, gagawa natin ng paraan para di ka na maglakad. May nadaanan ka kanina ron na vulcanize sa may unahan. Ba't di mo pinavulcanize?
Yep. Kulang po po yung pera ko eh.
Ah, wala kang pang-vulcanize? Wala.
Meron po kaso kulang po.
Ah, kulang yung pera mo?
O, 20 lang po pera ko.
Ay, eto, wala namang bayad to eh. Hindi naman ako naniningil.
Salamat po kuya.
Ah, sticker? Eto sir, oh. Eh, tulungan ko muna to sir kasi naplatan si kuya eh. Eh, wala siyang pambayad sa vulcanizing. Kaya, ayusin ko muna yung bike niya. Ano eh.
Ah, sige. Thank you, thank you.
Ano, maluwag lang yung pito mo. Sumingaw lang yung hangin sa gulong. Wala naman siyang butas. Kita mo kanina, tiba, niluwagan ko, tinanggal ko. Tapos binalik ko ulit.
Opo.
Eh, sumingaw lang yung hangin, maluwag lang yung pito. Wala naman siyang butas.
Ayan lang po lumaluwag.
Oo, eto lang oh. Etong ano lang, pito lang. Oh, check natin, baka may matalas eh.
Talaga?
Ayan, okay na. I-ano mo muna, i-testing mo muna. Ikot ka muna isa para sure ball tayo na okay na. Ikot ka lang muna isa. Ano, okay na?
Apo.
O ayan, makakauwi ka na ng damayan yan.
Apo, salamat kuya.
Ah, wala nga naman, wala nga naman.
Salamat kuya.